Tiwala pa rin si Senadora Imee Marcos na matatag pa rin ang relasyon ng mga Duterte at Marcos. Pero aminado itong nagkaroon ng lamat ang tinatawag na UniTeam dahil may sumisira sa magandang samahan ng dalawang political clan. Nakatutok sa balitang yan si Raymond Tinaza.
Naniniwala si Senator Imee Marcos na maayos pa rin ang relasyon sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte sa kabila ng harapan ng bangayan sa politika. Matapos sabihin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa drug list ng P D E A si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, hinamon naman ito na sumailalim sa drug test para magkaalaman kung hindi gumagamit ng iligal na droga. Nagsabi naman si Pangulong Marcos na baka epekto raw ng fentanyl kaya ganito ang pinagsasabi ni Duterte. Sinabi ni Senator Imee talagang may tama na ang UniTeam pero para sa kanya okay pa naman daw ang mga prinsipal sa magkabilang pamilya. Ayon kay Marcos, may mga amuyong, demonyo at ahas lamang daw sa Malacanang na sumisira sa pamilya at sa administrasyon. Uh, ayos pa ba ang relasyon ng mga Duterte at Marcos?
Sa palagay ko, ang uh, UniTeam, eh, talagang may, may tama na, no? May, may, may lamat na talaga ang pagkakaisa. Pero sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh. Yung magulo, yung mga amuyong dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylayan ng palasyo. Eh talagang uh, mahirap dyan eh.
Samantala, tumanggi naman si Imee na magkomento sa hamon ni Duterte kay Pangulong Marcos na magpa-drug test.
Ako marunong sumagot dyan kasi hindi ko naintindihan yung usapin droga. Kaya naluloka ako sa banata na yan. Sana sila na ang mag-settle niya ng magkaintindihan. Hindi ko alam. Ma'am, meron
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.